Hi guys! Kumusta na po kayo? Welcome to my runway, my kitchen. Nakita niyo dun sa last video na naghanap ako ng parang pampakalma ng mga frizzy hairs. Ito po, kahanap, kapipili. Ito po ang napili ko. Tag £8.99. So, bali $12. Para siyang lotion. Mabango. Mahal to, ha? Pagka hindi maganda to, isasoli ko to. Charot. Bawal isoli pag nagamit na. Sana kulot na lang ako eh, no? Hindi yung buhaghag. Mahirap pagka ganito eh. Okay po ba sa likod? Ito po medyo unat, kapaplantsa. Lagyan pa natin. Yung dulo, no? Nakakailang minuto na ako. Ito, dry na dry ito eh. Ito.
Kung hinahanap niyo si Grandad, wala po dito. Maagang-maagang umalis. Pupunta raw siya dun sa kanyang kaibigan, nakabibiyudo lang, kamamatay lang ng asawa. Pero mga 2.5 weeks lang. Kaibigan niya po yun noon pa. So, yung asawa niya, pangalawang asawa, meron ding hika. Palagi niyang hinahatid sa ospital yun. Nung isang araw, namatay. After 2 days, yung aso nung asawa, yung namatay, namatay din. Ba't kaya? Ayan po. Kasi ang hirap-hirap magplantsa. Gaganyanin ninyo. Tapos, partly-partly, paplantsahin, pati likod. Hindi ko na kaya. Ganyan na lang. Hugasan na natin yung kamay natin. Ang kamay ko pala. Sana hindi pa umuwi si Grandad kasi hindi pa ako nag-uumpisa dito. Hindi naman siya yung maingay, kundi yung TV. Hugas muna ako ng hands. So, dito po sa aking runway, susuot ko na po yung mga binili kong mga damit. Yung mga hindi ko pa nasusuot. Last year pa. Grabe. Nag-ikot kami dun sa Divisoria at dun sa Green Hills. Tapos dala-dala ko sa maleta. Pagdating dito, ang lamig-lamig, din maisuot. Kaya, mas kinokomento niyo yung mga damit ko kaysa sa niluluto ko, di ba? <laughs> Joke lang. Kung ano gagawin natin?
Ito po yung mga binili kong reduced price na mga palaman sa tinapay. Katulad nito. Ito po ay beef na ni-roast at in-slice. So, hindi naman kakainin niya ng isang kainan, di ba? Hindi ko naman yan maitatapon. So, ang gagawin ko po dito, habang pwede pa, ilalagay ko po ito sa gravy. Dito po, maglagay ng mga 2.5 cups of water. Ayan po. 2 cups ba yun? Kontian lang natin. Kasi si Grandad talaga nagda-diet eh. Hindi daw bumababa yung kanyang weight. Sabi ko, don't measure yourself every day. 2 cups water na yan kasi binawasan ko. Lalagyan ko po ng gravy. Gravy granules. Baka kulang pa. Lagyan ng pepper. Pinch of sugar. Lumapot. Ayan po, binantuan ko ng tubig. Patakan ng konting patis para maglasang Pinoy. Ilagay sa gravy ang mga top side beef.
Takpan muna. At samahan niyo po ako dun sa lalagyanan ko ng sibuyas. Ito po yung lalagyanan ko ng mga mineral water. Nung isang araw po, bumili ako ng sibuyas na mura lang, £2.50. Eh, ang nangyari, nag-i-sprout. Kailangan ko na pong itanim yung mga tumutubo. Kasi sa sobrang mura po, napabili ako. Kailangan pala hindi iniimbak ang sibuyas dito. So, kukuha po ako ng tatlong malalaki. Patayin muna natin to. Takpan. Ayan po, tatlong malalaking sibuyas. Pampalago ng buhok. Yung juice ng onion, ilagay nyo lang sa buhok nyo araw-araw. Maglalayuan yung mga kaibigan nyo. Pero, lalago ang buhok nyo. Yun daw ang ginagamit ng mga Indians. Yung mga Asian Indians. Totoo daw yun. Pero ayokong itry. Damihan na lang natin yung mga sibuyas sa ating niluluto. Ayan po, umpisa na natin ang pag-slice nito. Dalian natin. Ayan po, ipirito. Ayan po, nakaramelize na po ang onion. Ilagay lang po dito.
Dito po, nagtira po ako ng konti dahil meron akong isa pang iluluto. Corned beef. Ilagay ang patatas. Ilagay ang corned beef. Durugin ng konti. Patakan ng konting tubig kasi dry ang kanilang corned beef dito. Timplahan ng konting patis, konting pepper. So, ayan po, nakaluto na ako ng ulam. Kailangan ko po ng kapartner doon, siyempre. Maglagay ng 1 cup quinoa. 1 cup and 3/4 cups of water. Para lang nagsasaing. So, ayan po. Quinoa with corned beef, topside beef with gravy, and caramelized onion on top. Kain po tayo. Mag-alas 4 na, wala pa yung isa. Saan na kaya yun?
Masarap. Mainit. So, usually po, doon ako kumakain sa harap ng computer. Masarap talaga ng quinoa, parang rice. At ang top side beef na in-slice, napaka-tender. Kasi po dalawa lang kami, kaya tulad nitong beef, bibili ka isang kilo, kalahating kilo, 800 grams. Marami pa rin yun. Papalambutan mo pa. So maraming salamat po sa panonood. Till next time. Bye! Ay! Naka-on pa pala yung camera.